Hello mga loves! So dumating na nga pala yung mga balikbayan box na padala natin sa mga nanalo. Congratulations! So dumating na yun mga loves. And ito, i-unbox na nila mga loves. Sobrang happy ako kasi sa lahat ng mga sumubaybay sa akin simula una hanggang ngayon mga loves, sobrang thankful ako sa inyo kasi kung hindi dahil sa inyo, hindi ko marireach yung more than 100K na tayo ngayon mga loves. So maraming maraming salamat and na-receive na nila. Nakakatuwa mga loves kasi <laughs> yung pag-unboxing nila, makikita mo talaga yung happiness. And yun ang gusto kong makita talaga mga loves. Kaya sabi ko, okay lang ba na mag-video kayo? So yung mga loves na video nila. And ito na yata yung pinaka-cute na unboxing na <laughs> nakita ko. Kasi sobrang cute. Mga anak niya kasi mga loves yung pinag-unbox niya. So, binuksan na niya ni Ma'am Dayan. Kaso, anong nangyari, medyo malabo yung pagkakuha at saka madilim. Ngayon, <laughs> sobrang effort niya. Inano niya yung mga anak niya, sabi niya kung pwede yung mga anak niya na lang yung mag-video, ay mag-video, <laughs> yung mag-unboxing mga love. So, I think na-unbox na niya, tapos binalik niya ulit sa box and then in-unbox nung kanyang mga junake. So, sobrang cute nila mga loves, as in. <laughs> Sabi ko, pwede na silang mag-vlog. Ang cute talaga. So, ito muna yung part 1 and then yung part 2, abangan nyo mga loves. So, once again, sobra ako nagpapasalamat sa inyo and hopefully, sana magkaroon tayo ng extra, alam niyo, magkaroon tayo ng budget para makapamigay ulit tayo ng balikbayan box kasi sobrang saya talaga mamigay mga loves, lalo na talaga kapag nakikita mo yung mga ganyan reaction. So, sobra akong nagpapasalamat and sana mas dumami pa tayo para meron tayong mas marami mabigyan ng box. Tatlo lang kasi yung kaya ng lola niyo mga loves kasi alam niyo naman na sarili kong pera, walang sponsor. Mas maganda sana kung may mag-sponsor sa atin kaso wala ang mga loves. <laughs> Hindi naman tayo ganun kasikat. Pero hopefully, sana, sabi ko nga, kung na-reach na natin yung 100K ngayon sa YouTube, sana ma-reach din natin yung 100K sa Facebook. So, pag na-reach natin yung 100K sa Facebook, mga loves, ngayon kasi nasa 50K pa lang tayo. So, pag na-reach natin yung 100K sa Facebook, baka makapagmigay ulit tayo ng balikbayan box, mga loves. So, ayan, panoorin nyo na ang napaka-cute na unboxing ng anak ni Ma'am Day, ng mga anak ni Ma'am Dayan. So, thank you so much, mga loves. Panoorin natin.
Hi guys! Ito Po yung pinadala niyong towel ni Labs. Ang ganda po ng kulay, oh.
Wait po siya, guys.
Tapos meron po pong isang towel. Napakarami na po namin towel. Thank you po, Labs. Guys, ito po yung sabon. Apat na lang po kasi po nauwi po ni ate sa dorm.
At
Tapos ito po, dalawang toothpaste na lang po yung natira. Kasi po nauwi na rin po yung isa.
ito na po.
Guys, nakikita ko na. Ang laki po ng syrup ng pampancake. Ito po siya, ang laki po ha. Thank you po, Miss May Cruz.
May sobrang malaki po ng...
Guys, nakikita ko, napakarami noodles. Ito po siya.
At may ano din tayo, may choco, choco, choco.
Ito po yung ramen po.
Ayan na po siya. Iniinom po siya. Ayan na po. Ang sobrang laki niya.
Tapos ito po, mayonnaise. Thank you po. Ang laki po, may Cruz.
Ito na po yung mga cookies. Ang dami po niya.
Tapos ito po guys, Nutella. Ang laki po. Thank you po.
Ito po din yung mga ano.
May Cruz. Po.
At ito po yung mga cookies again.
Tapos ito po.
Tapos, ito na po yung shampoo all day.
Tapos ito po, Hershey.
Shampoo, ito po yung shampoo na may box. At syempre, may noodles din tayo.
Tapos, syempre po, meron po tayong pancake. Thank you po, Miss May.
And may yakimi tayo na malaki.
ええええ。
Syempre.
Hindi yan Lucky Me!
At
At may popcorn po tayo dito.
may ano pa tayo dito?
Thank you po, Miss May.
May gamot na parang gummy na orange at green, ano, apple, vitamin, gayon,
Vitamins yan, anak. Vitamins. Yeah.
Ito po, ang Oreo po natin.
may tinapay tayo.
Iba't iba pong flavor. Thank you po, Miss May.
Ayan na po mga tinapay. May cookies din po. Nandito po mga cookies sa ikon niya.
Ito po, meron po tayong sneakers dito. Chocolate po. Thank you po, Miss May.
And may chocolate pa tayo dito, guys. Sobrang laki na. Madami po siya.
Tapos ito po, napakarami pong KitKat. Thank you po, Miss May.
At ang dami po ng tinapay. Thank you po, Miss May.
Ano yan?
Eh, may focus pa ng isa.
Rice please po. Ang rami po dito.
Tapos, may ano pa dito, may gummy fruit.
Ito po yung ano.
Kasi gummy fruit siya, guys.
Tapos may sausage pa po. Thank you po, Miss May.
Tapos, ano po ito, noodles na yakmi, parang yakmi lang.
Ito po. Ang noodles.
Maanghang po siya.
Po ang noodles.
Maanghang po siya.
At ito po yung pampaganda ng mukha. Ito po yung wrinkles sa mukha po.
At, ito po yung spam.
Hindi na yan, hindi na yan.
Ang laki po niya. Ang bigat po niya.
Ito po ang peanut butter. Ang favorite po ni Miss May.
At ito po yung gamot. Gamot po siya. Pag
Pag iinumin dapat
may lagnat.
lam. <laughs> At may laman ang very good.
Chat! At pag
Tapos ito po ang
gamot po to, pag iniinom nyo to.
waffles. Ang rami po niya, guys. Thank you po, Miss May. Ito na nga po yung pabango at saka lotion na padala ni Miss May. Thank you po, Miss May.
At ito po yung jelly. Jelly ano? Jelly po siya. Pwede po sa bata at matanda. Wow!
Wow! Ito na po ang inaabangan yung chocolate.
Nandito na!
Ito po ang M&M po. Napakarami po at ang bigat po. Thank you po, Miss May.
At ito po yung chocolate. Ang bigat po niya. Sobrang bigat niya po. Sobrang bigat niya.
Chocolate. Ito po ang chocolate mix. Thank you po, Miss May.
At yayo, wala na. Box na lang natin ya. Thank you, Miss May.
Thank you po, Miss May. God bless you.
God bless. Thank you po sa mga pagkain namin na ready namin. Thank you po palagi. Mag-unboxing po kayo lahat. Lahat po ng pagkain namin.
Wala na.
Bye-bye!
Tapos.